Ng isang hukbo, hukbong
Sa kanang kamay, tayo ay mag-ingay. Magkaisang isisigaw ang ating tagumpay. Walang humpay na tumulong sa pribadong samahan. Bigyan ng karangyaan ng aktibo maglaan. Tandaan mo palagi na di ka nag-iisa. Meron kang kakampi, yes na labing dalawa. Matuwa ka sa galaw ng proyekto ng hukbo. Ibinbin mo sa sarili ang panglaw na simbolo. Ano man ang
Okay mga kapatid, magandang gabi sa ating lahat. Um, napablog ako bago matulog. Bakit? Kasi may ibabalita ako sa inyo. Alam niyo yung makulit na, na pirata ng kapatiran na ayaw magpakilala, na si Ben Vlog or Ben Vlog siya sa Facebook, Ben Gutierrez sa YouTube, at saka ginaya pa yung S R B Music Exclusive namin. Dinagdagan niya lang ng topic. Talagang nananabotahe at saka uh, gusto niya kumita sa aming pinaghirapan. Um, artist din yan, sigurado ko dyan, dahil interesadong interesado siya sa mga galaw namin eh. Tsaka gusto niya magka-studio. So artist din yan. Mahuhuli ko rin yan kung sino yan. Pero sa ngayon, um, bad, bad news para sa kanya. Bakit? Eh, wala na yung ano niya, yung kanyang re-upload. Isusunod namin yung S R B Music Exclusive topic na, nag, na gumagaya sa amin. Alam nyo sila, ayaw maghirap, eh, ayaw magpakahirap. Gusto nila kakain sila sa, mula sa pinaghirapan ng iba. Ang tawag dyan, pagnanakaw, panlalamang. Kung S R B kayo, kung, kung kilala ko lang kayo, naku po, ipapahanap ko kayo. <laughs> At mapapahiya kayo at pagsisisihan nyo yung ginawa nyo sa kapwa nyo S R B. Alam nyo, di ba? O kung galit naman kayo sa akin, magpakilala kayo, di ba? Huwag nyo idamay yung mga artist. Ano kala nyo, maiisahan nyo kami? Hindi nyo kami maiisahan. Kasi ready kami. Ready kami dyan. Maiisahan nyo ba ako? Si Shiba, si J. Martin, at saka si Moises? Maiisahan nyo ba kami? Hindi nyo kami maiisahan. Una sa lahat, yung tatlong kasama ko, Mga sanay na yan sa larangan ng hip-hop. Oh. Eh ako naman pagdating sa S R B, marami namang nakakilala sa akin, marami din ako experience. Kaya nga pag malaman ko kung sino kayo, yung tunay niyong pagkatao, sigurado mapapahiya kayo mga kapatid. Yan lang ang pangako ko sa inyo. Kaya i-enjoy nyo na hindi namin kayo nakikilala pero may hinala na kami. Siyempre naghihina-hinala kami pero hindi namin kayo ganong iniintindi dahil kami ay nakapokus sa aming mga plano para sa S R B Music Scene. Okay mga kapatid, hindi kami yung isang kanta lang o dalawang kanta lang. Hindi. Uh, secret muna. Pero may parating kami. Abangan nyo. Abangan nyo mga pirata. Piratahin nyo ulit kung mapipirata nyo pa. Pero malamang hindi na. <laughs> Natanggal na nga si Ben Gutierrez sa YouTube. Natanggal na yung kanta niya eh, na nire-upload niya eh. Sabi sa inyo, hindi nyo kami maiisahan. Maiisahan nyo lang kami saglit. Um, pero naka-ready kami. O ano, di tanggal na yung kanta sa'yo. O, susunod naman si S R B Music Exclusive Topic na tingin ko siya rin yan. Siya rin yan. Iisang tao lang yan. Pero matatanggal na rin yung ano, yung, yung in-upload mo. Bakit? Kasi amin yan eh. Ano kala nyo sa amin? Gagawa kami ng kanta tapos ipapanakaw namin sa inyo? No way, hindi pwede yun. Mo, na. Kami ba may uta, mauutakan nyo? Hindi nyo mauutakan to. Di ba? Nag-P M ka pa sa akin na ipaubaya ko sa'yo yung kanta. Mumurahin mo pa kami, sasabihin mo mga bobo kami. Mga bobo mga artist namin. Ikaw ang bobo, hindi kami. Kasi kami, nakaredy kami. Pinagplanuhan naming maigi ang aming mga magiging galaw. Kaya, sorry na lang kayo, mga pirata. Di ba? Ngayon, kung i-upload nyo yan sa YouTube, i-download nyo, i-upload nyo, pwede, pwede. Pero, sigurado, kikita kami sa mga gagawin nyo. Kaya, you know, kung gusto nyo talagang, ano, um, makilala sa kapatiran, sumikat, kumita sa YouTube, ay magsikap kayo. Kagaya namin, nagsisikap kami.
Di ba? Okay. Shout out Brad Shiba, J. Martin, O G Nel, S S Talento, sa um, Armageddon ng Kadiwa, at sa iba pang mga kapatid natin, mga artist yan, kila Morris, kila um, Cypher, at sa iba pa, kila Play, si Element One, si Vane, si Psycho Sid, si Mox, at iba pa, iba pang mga S R B artist. Pagpatuloy nyo ang ating uh, musika para sa kapatiran at musika para sa labas ng kapatiran, sa inyo-inyong mga um, pangarap sa buhay, sa inyong music career. Good luck sa inyo mga kapatid at um, andito kami, nila Brad Shiba. Um, buhayin natin ang musika sa S R B at sa labas. Ito po ang inyong Brad Vlog. Um, hindi naman ako hip-hop, pero nabuhay ako sa, sanay din ako sa hip-hop dahil tumira ako sa housing, sa hood. May mga tropa, marami akong tropang mga hip-hop, mga itim, puti, Spanish. Marami akong kasama. Kaya kita niyo ako minsan nung ano, di ba? Oh, gumaganyan ako. Dahil <laughs> yan sa mga hip-hop na tropa ko. Ayan, Brad Vlog, ganda nung nasa likod ko. Di ba?
Lumaganap ay misyon, intensyon na mabuti ang taya sa pundasyon.
Mm. Ayan ang tunay, original, Hukbong Saraba, S R B Music Exclusive, wala nang iba, kami yan.
Tindasyon ng layunin, pagsunod sa opinyon ng pasimuno sa pagtulong at lingkod kabalyero. Kapatiran na may
Akin yung channel, okay? Suportahan nyo, mag-subscribe po kayo mga kapatid. Subscribe kayo sa aming music channel, S R B Music Exclusive. Ilan na ba ang aking subscriber? Ba, hindi ko makita ang subscriber ko. Ah, yan, four hundred forty-three. Ah, nadagdagan ng um, more than fifty. So, subscribe po kayo mga kapatid. Ito po ang inyong Brad Vlog. Abangan nyo yung aming mga pasabog, mga parating.
Sa buong bayan, nagagalak kung ako'y kabalyero at aral
Peace. Ah, shoutout nga pala sa S R B Incorporated. Kila Brad Indian, Sis Gemma, Sis Jomel, Brad Jesse Carino, Kuya Bal Oranza, Brad George Tan, Matthew Docena, lahat ng S R B Incorporated.
ang hinirang
Ah, shoutout na rin sa National Council at saka sa S R B Philippines. You know, kapatid ay kapatid.
Tara, halika at tayo. Ramdam mo ang presensya ng Saraba dito. Saludo sa lahat, tayong lahat ay kabalyero. Musika ang nagbuklod sa amin upang manawagan para sa mga konseho.
Yan.
Tila ba'y nagulumihanan dahil sa
Malupit, di ba?